Hoy, Kilitot. Um, nandyan ka pa ba, Kilitot? <laughs> Ha? Agoy, parang nagkagulo ata. Hala, di ko alam. Baka may may sunog ata. Teka, teka lang. Makipag-chismis muna ako. <laughs> Agoy, Ginoo ko. Ano ba yan? Ano ba yan? Ha? Yung? Carpa Carpalas? Agoy, yung Carpalas. Agoy, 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 may sunog, may sunog. Mamaya, mamaya ka na umutang, may sunog. Diyos ko. Agoy, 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 agoy. Tingnan natin, tingnan natin, tingnan natin.
Umuwi ka! Umuwi ka!
Malapit lang sa atin to. Malapit lang, malapit lang. Diyos ko, asa na? Ay, sa loob ng Carpalas.
Ah, nandiyan pa yung nagtatrabaho?
Ah, nandyan pa pala sila. Akala ko wala ng tao.
Ba, buti nandiyan pa sila, no?
Pauwi na sila. Alam, mag alas singko na eh. Ayun no, pero hindi ko pa nakikita yung ano. <laughs> O, di ba walang music? <laughs> Pag marites talaga. Ayun, pero konti pa lang siguro kasi sa loob lang daw ng... Hindi ako makapunta doon. Walang magbabantay ng ano ko, tindahan ko, Ginoo ko. Gusto ko sanang pumunta doon. Magimarites. Kaya lang baka pagbalik ko, wala nang laman ng tindahan ko. Agoy, Ginoo ko. Nagbabagang balita. <laughs> Literal. Agoy, Ginoo ko.
You know?
Yung Carpalas. Ay, ayun oh. Nakita nyo? Nakita nyo?
Ay, malapit na dito.
O, ako nang mag-report ngayon.
May mga sabon
<laughs> Hindi, dito nga lang ako sa harap ng tindahan ko. Ayun oh, tindahan ko. Ayun oh. Hala, Ginoo ko, nasa likod.
Kanina daw, kanina, anong dumaan si Ate Grace, maliit ka lang doon.
Ayan oh, sunog. Hala, hala, nasusunog na talaga.
Hala, hala. Agoy, Ginoo ko yung tindahan ko. <laughs> Hala, hala. Na, ayun, tingnan niyo. Nakita niyo?
Lakas ng usok, no?
Guys. Nakita niyo? Yung buong ano, ma, ano pa naman yan, mga suki ko pa naman yan.
Saan kaya nag-umpisa yan? No? No? Saan kaya nag-umpisa yan?
Hindi ko lang alaman saan nag-umpisa yan. May ano, tita, Ginoo ko.
Ang lakas dun, oh, sa likod.
Teka lang, i- i-ano ko muna yung ano ko, tindahan ko. <laughs> Sandali lang. I-lock ko muna. Wala naman siguro magnakaw dito eh. <laughs> Basta ano, ay ibaba ko lang tong ano. Ano pa bang ibaba ko? Ayan, yung mga ano. Saglit lang guys. <laughs> I-lock ko yung ano ko. Agoy, Ginoo ko, malapit pa naman yung ano namin doon, bahay. Oh, hindi, hindi amin bahay. Nirentahan, nasa likod lang. Hindi naman siguro to bawal, no? Naka-live. Makikichismis lang ako. Ayan na.
Bak naman?
Ayan, oh. Kita nyo, guys? one million views. Dali na. <laughs> Ayan, oh. Kita nyo, i-highlights ko yan.